Ayan, sa hirap. Natadtad ko na yan mga yan, no? At nahugasan ko na rin iba na yung mga kasad sa hirap. Ayan. Sana ko na dito. Ayan mga kasad sa hirap, sabay-sabay ko ng luya, sibuyas, bawang. Hindi ko na ginisa mga kasad sa hirap, hindi ko na ginigisa kasi panitoyo. Hindi ko na ginigisa kasi kasi masebo siya. Ayan. Maano na rin, mataba. Ayan. Kailangan niya may luya talaga, mga kasad sa hirap, may luya para mawala yung lansa. At saka mga kasad sa hirap, hindi talaga ako nag lalagay ng bitsin, ano? Tulad na sinasabi ko sa inyo. Yan, paminta, luya, sibuyas, bawang lang yan. Diretso na yan, hindi na ako naggigisa. Sa hirap, ano? Nagtataka kayo, ba't tinubigan ko? Kasi yan ay takpan mo natin. Kasi yan nilagyan ko ng pampalapot, Skyflakes. Yan ang paggawa ko ng adobo. Yan, masarap sa hirap. Lagyan natin ng konting asukal. Yan, hindi man tayo magbitsin, may asukal. Yan, sarap. At saka suka. Ito yung suka. At lagyan natin ng ano, pampalapot. O, di ba? Para lumapot yung sabaw. Sa lumikos-mikos na natin to. Ito yung adobo na hindi ko na ginisa sa sibuyas bawang. Shout out nga pala. Salamat kay Ruel Talento. Nagbigay namin ulam na ito sa buong manok. Ayan mga sa hirap. Luto ng aking adobo. Ayan na, luto na. Sa hirap, kain tayo. Salamat nga pala yung aking best friend na si Ruel Talento. Nagbigay ng aking uh, ulam na manok. Sambong manok to, mga kasad sa hirap. Ayan. Kain tayo, mga kasad sa hirap. Adobong manok, ang ulam namin. Nakakain kami ng masarap na ulam kasi may nagbibigay sa amin na mabait na ayan ay ano namin, uh, isang content creator si Ruel J. Talento. Bumili pa sa taga dito, taga dito sa amin yan na uh, isang content creator din. Uh, napakabait talaga niya na aking best friend. Kain tayo, manok na adobo lang namin, oh. Kaya sa mga basa natin dyan, kain tayo.
Galing sa school yung mga estudyante ko, galing sa school, kasama nyo naka-uniform mo. Kaya ako taga ako tagaluto dito, naiiwan sa bahay, akong tagaluto. Lalabas na sila, nakaluto, nakaluto na ako at kakain na. Ayan ang, ayan ang trabaho ko bilang bilang ama. Ako na yung naging kasambahay, ako na yung naging ano eh, uh, ina ng tahanan kasi yung aking asawa nagtatrabaho. Sana yung naging haligi. <laughs> Ako na naging ito na, ito na lang na itutulong ko sa aking mga anak at sa aking asawa na mag-update sa mga anak ko, magluto ng ulam. At, at saka sa ano, yung mga pagtatanim-tanim dito, kung may matatanim, na gulayin. Meron pa naman tayong silbi, mga baser. Kaya huwag kayong mababa sa akin. Alam mo, sa totoo lang, um, nilalakasan ko lang loob ko para sa mga anak ko eh. Hindi na yung sa sarili ko. Kaya may maiba-iba tayong mga buhay, no? Yung pamumuhay. Kaya huwag tayong basta-basta manghusga sa kapwa natin. Hindi natin hindi natin hawak yung yung plato ng bawat isa, yung pagkainan, yung pagka yung pagkainan natin. Lalo tayo may mga kanya-kanyang buhay at, at problema. Kaya sa mga mabuti dyan na O F W at mga mabuting loob, salamat po sa inyo at hindi po kayo nagsasalita at kung sa inyo po yung ginagawa na lang. Sana po sa mga bashers, subscribe niyo naman ninyo ako. Pero ang tulong na po sa aking mga anak. Para naman po ay um, ma, ma at pati itong aking bukol po ay mapera ko na. Totoo, totoo po yan, hindi po yan peke. Oh. Totoo po yan, legit po yan. Ayan po, salamat sa inyo. God bless.